Legal ang break contract and termination dito sa Hong Kong kaya hindi hindi tayo maaabuso ng ating mga amo. So hello mga kabebe loves ko, welcome back sa aking YouTube channel, Kaivi Vlog. And for today's video mga kabebe loves, no, ay pag-usapan natin ang about sa termination and break contract dito sa Hong Kong. So ang share ko sa inyo mga kabebe loves, no, about sa aking experience. And mga kabebe loves, no, kung nagustuhan mo yung ganitong video, please don't forget to subscribe my YouTube channel and paki-click ng notification bell button at hit all para ma-update ka sa lahat ng mga video na i-upload ko. So, ito na nga siya mga kabebe loves, no. Totoo ba na mayroong break contract or termination of contract dito sa Hong Kong? Ang sagot is yes. So, mga kabebe loves, no, based sa aking experience, no, kasi nga, kung di mo pa alam, ako po ay dating OFW ng Saudi Arabia, pero ngayon po ay andito sa Hong Kong as a domestic helper pa rin. So, based sa aking experience mga kabebe loves, no, hindi naman lingid sa ating kaalaman na yung Saudi Arabia po is napaka, kumbaga, delikado yung mga amo dyan kasi nga 50-50 ang nagiging sitwasyon ng mga kapwa nating mga Pilipino dyan sa bansang Middle East. So, hindi ko na i-explain kung bakit. Pero kukuha lang tayo ng mga konting or yan, kunti lang sa aking na-experience. So, ganito yun siya mga kabebe loves. So, bakit mas maganda dito sa Hong Kong compare sa experience ko nung nasa Saudi ako? Based po ito sa aking experience ha, baka magsabi naman kayo na ganito, ganyan, maganda naman yung naging ano nyo sa Saudi Arabia or sa Middle East like Qatar or ano Abu Dhabi. So mga kabebe loves, ito ay based sa aking experience. And ang experience ko mga kabebe loves, no, marami rin akong nakilala doon, no? Kasi nga, alam nyo naman na sa amin din, maraming nagmi-Middle East. Based din sa kanilang experience ay halos magkapare-pareho lang, no, ang nagiging sitwasyon. So, ito na nga siya mga kabebe loves. Alam niyo ba kung bakit maganda dito sa Hong Kong? So, oo, or yes, merong termination dito, pero para sa akin, maganda na yun. Kasi hindi tayo maaabuso. Sa Saudi kasi, no, walang termination and walang break contract. Kapag ikaw ay nagkasakit or mga kababilabs, kapag ikaw ay nagkaroon ng problema or trouble sa pamilya mo sa Pilipinas, like hindi naman natin hinihingi, no, na minsan talaga dumadating sa buhay natin na halimbawa, may mawawala, ayan, may magkakasakit, may disgrasya. So halimbawa, siya ay na ganyan, no?
Mga kababy loves, need mong umuwi or gusto kang pauwiin. Halimbawa, yung asawa mo, o ngayon, nawala siya, yan, or napatay. So, kailangan ka ng mga anak mo, no? And, kasi 'di ba sa atin mga Pinoy-Pinay, ugali natin na kapag may mga ganyan, uuwi talaga, no? Kasi kailangan natin umuwi para sa ating peace of mind, at least makita man lang natin, 'di ba? Mga kababy loves, kapag nasa Middle East ka, ano, yung pahirapan sa pag-uwi. So, kahit na mag-white lies ka, kahit anong gagawin mo, mga kababy loves, minsan yung iba talaga, hindi talaga pinapayagan kasi nafe-feel ng mga amo na hindi na yan babalik, kaya hindi pinapauwi. So, mga kababy loves, ang daming case na ganyan. Pero mga kababy loves, no, dito sa Hong Kong, hindi ganyan. Dito kasi sa Hong Kong, alam nyo yung maganda dito, pwede kang makapagdesisyon na hindi naka depende sa amo mo. So, example mga kababy loves, dito kasi sa Hong Kong ay kahit 1 year ka lang ay pwede kang magbakasyon, no? Kahit na 3 months ka pa lang sa kanila kapag may problema sa atin sa Pilipinas, mga kababy loves, no? At magsabi ka lang ng maayos sa iyong mga amo, tapos hindi na talaga kaya na hindi ka uuwi. So, need mong umuwi. Dito mga kababy loves ay marami or mga ilagay natin sa 50% yung mga pinapauwi talaga or pinapayagan kung mayroong emergency at bumabalik, no? Kumbaga, bakasyon lang. So, ganyan kaganda dito sa Hong Kong, mga kababy loves. And dito sa Hong Kong kasi, mga kababy loves, no, mahigpit yung batas dito, maganda yung batas nila dito, mga kababy loves, no? Kaya, ayun nga, anytime kung may gusto kang sabihin sa amo mo. So, pero not all pa rin ha, not all. Hindi lahat ng sitwasyon ay naaayon sa'yo. Pero kapag halimbawa no choice na gusto mo talaga or kailangan mo talagang umuwi, mga kababy loves, ay makakauwi ka. No, kasi pwede ka naman, kung hindi ka pinayagan, pwede kang mag-break contract. Ganun siya dito, mga kababy loves. And ang kagandahan is legal. Legal po ang break contract dito, mga kababy loves. Basta may exact or yung maayos kang kumbaga rason kung bakit ka magbe-break contract at yung katanggap-tanggap na rason. So, hindi naman pwede na sasabihin mo lang na gusto mong magpakasal kaya uuwi ka. So, hindi yan siya valid na reason, mga kababy loves, no? Magbe-break contract ka kasi magpapakasal ka, or magbe-break contract ka kasi magdidibo yung kapatid mo, magbe-break contract ka kasi namimiss mo yung aso nyo. So, Wrong. So, hindi yan siya pwede, mga kababy love. So, dito po merong mga rason na talagang exact for your decision or kung gusto mong mag-break contract. Like, mga kababy loves, hindi mo na kaya yung trabaho sa loob ng bahay ng mga amo mo. Kumbaga, nagkaroon ka na ng mental problem sa kanila kasi iba rin yung pakikisama nila sa'yo or yung iba naman laging pinagsasabihan ng hindi maganda, kumbaga nai-stress na sila sa trabaho. So mga kababilabs, or yung sinasaktan ka ng amo, hindi ka pinapakain, or late yung sahod mo, hindi ka sinasahuran, pwedeng-pwede ka magreklamo sa labor, mga kababilabs, no, dito sa Hong Kong at agad-agad aaksyonan yan nila. And kapag ikaw ay mag-break contract, mga kababilabs, no, lagi mong tandaan na kapag ikaw ay mag-break contract ay nasa iyo yung ano, kumbaga, ikaw yung may babayaran sa mga amo mo kasi nga ikaw yung nag-break. So, ganyan dito sa Hong Kong, legal po ang break contract and mag-terminate ng amo dito sa Hong Kong, mga kababy loves. And ang good news, mga kababy loves, no, halimbawa, nananakit yung amo mo. So mga kababy loves, dito ay bihira lang yung mga ganyan na sitwasyon. Kasi nga dito kahit na sinampal ka lang, tapos namula yung mukha mo, picturean mo yan, mga kababy loves, no, at magreklamo ka or tumawag ka kaagad ng pulis na may pasa pa yung mukha mo, mga kababy loves, no. Grabe. Imbis na nasasaktan ka, mga kababy loves, ang mangyayari, nasaktan ka na, magkakapera ka pa. So, ganyan kaganda yung batas dito sa Hong Kong. Once na sinaktan ka ng amo mo, tumawag ka ng pulis at may nakita talagang ebidensya, mga kabibs, at yan ay nireklamo mo, mga kababy loves, magkakaroon ng penalty yung mga amo mo, mga kababy loves. Kaya yung mga amo dito is natatakot and wala talagang naaabuso dito. Kasi mga kababy loves, dito, no, kapag gusto mong umuwi, makakauwi ka nang hindi ka naaabuso ng mga amo. So, mga kababy loves, ganyan po kaganda dito sa Hong Kong. Kaya marami ang nagtatrabaho ng mga Pinay rin dito sa Hong Kong. At hindi lang Pinay or yung Pilipino, mga kababy loves, kundi iba't ibang lahi dito nagtatrabaho as a domestic helper sa Hong Kong. Ang dami kong mga nakikita dito, mga Indian, mga Bangladesh, mga taga Malaysia, mga kababy loves, ang dami dito. So, ganyan kasi kaganda ang batas dito sa Hong Kong. Hindi tayo naaabuso. Kapag ikaw ay gustong pauwiin ng amo, mga kababy loves, no, vice versa. Kung ano yung pwede mong gawin ay pwede rin gawin ng amo. Kung gusto kanyang i-terminate, ayan, mga kababy loves, no, or mag-send ng one man notice sa immigration, mga kababy loves, no, na ayaw na nila sa'yo, is legal po yan. Pwedeng pwede at hindi mo yan ano, yung kumbaga, kapag ayaw na kasi, iba kasi yung sa Middle East. Halimbawa, ayaw na ng amo sa'yo at ang mangyayari, mga kababy loves, no, papahirapan ka hanggang sa matapos ka ng kontrata. Lahat ng hirap ipapatikim sa'yo kasi hindi ka nila nagustuhan, ayaw nga nila sa'yo, mga kababy loves, no. Kaya, ayun, lahat ng gusto nila kasi bahay nila yan at hindi ka makakalabas, mga kababy loves, no, is karapatan nila or magagawa nila. So, ang seste or sistema is maaabuso talaga tayo kapag tayo ay nasa Middle East, mga kababy loves. Unang-una, pinaparusahan tayo dyan na hindi tayo binibigyan ng pagkain, no? Pangalawa is sinasaktan, ayan. Pangatlo is bugbog or binugbog tayo sa trabaho. Kaya yung mga maraming pinapagawa. And next is, mga kababy loves, pinapatrabaho tayo sa ibang mga bahay, like bahay ng mga parents nila. Ganyan po ka, ano, kumbaga ka iba yung sitwasyon kapag nasa Middle East ka, mga kababy loves. So, baka may magsabi na patunayan ko yung mga sinasabi ko. So mga kababy loves, based sa aking experience is hindi naman ako sinasaktan doon. Pero mga kababy loves, kulang sa tulog, kulang sa kain, lahat-lahat na is natikman ko yan doon sa Saudi, mga kababy loves. So alam nyo ba, nung nag-Saudi ako, ang kilo ko is 70. Nung umuwi ako is 52 na lang, mga <laughs> kababy loves. Ang laki talaga ng binawas ng timbang ko. So, ganyan ang nangyari sa akin noon sa Saudi. And hindi ko naman masabi sa inyo or makwento dito sa video na ito kasi nga medyo mahaba na. So, kung gusto nyo is comment lang kayo dyan, mga kababy loves, and gagawa ako ng another video para sa nagiging sitwasyon or experience ko noon sa Saudi Arabia. So, yes, mga kababy loves, dito sa Hong Kong is legal yung break contract and termination of contract. Kapag tayo is ayaw na ng amo sa atin, hindi po tayo maaabuso. Kung hindi, mga kababy loves, no, lipad kaagad tayo sa Pilipinas, mga kababy loves. Kasi once na nag-break ng contract or terminate ka ng amo, mga kababy loves, agad-agad yan aalis ka sa bahay nila kung yan yung nagiging desisyon nila. Halimbawa, hating gabi ka binreak, mga kababy loves, at gustong-gusto ka nila na palabasin sa bahay nila, mga kababy loves, is may karapatan sila kasi bahay nila yan. So, no choice is lumabas ka talaga kahit na hating gabi yan, mga kababy loves. Pero huwag kayong mag-alala dito sa Hong Kong, maraming mga rent, no? Yung nagpaparenta dito. So, maari pwede kayong makitulog doon, magbayad lang kayo. Yun nga lang may bayad. So, kasi nga walang libre sa buhay. Lahat dito under the sun is kailangan mo talaga magpalabas ng pera. Basta about something, no? So, ayan siya mga kababy loves dito sa Hong Kong. Hinding hindi ka maaabuso mga kababy loves. Kapag ayaw na ng amo, gusto ka nang pauwiin, makakauwi ka agad-agad. And ang good news, ang Hong Kong mga kababy loves, no? Kung bakit din nagustuhan ko yung lugar na ito. So, hindi sa hindi pagmamalaki, <laughs> no? Gustong gusto or isa sa mga paborito kong lugar is yung Hong Kong. So, hindi natin isali na naging kasambahay tayo dito kasi nga yan talaga yung profesyon na kaya kong i-ano sa sarili ko sa ngayon. Kasi nga hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral, wala tayong maayos na pag-a-applyan na trabaho kasi wala tayong degree. So, yun yung problema. So, nandito ako sa Hong Kong para magtrabaho as a domestic helper at hindi para magbakasyon. Yun yung difference. And ayan siya mga kababy loves, no? Ang Hong Kong is malapit lang sa Pilipinas. So, mga kababy loves, 2 hours and any half mga kababy loves na nasa Pilipinas ka na. At ang maganda rin dito is magkapareho yung oras sa Pilipinas at dito sa Hong Kong mga kababy loves, no? Kaya hindi ka mahirapan sa pag-adjust, no? Sa pagbigay ng oras or pagtawag sa inyong pamilya kasi nga morning dito, morning din doon. Kumbaga alas 8 ng gabi dito, alas 8 ng gabi rin sa Pilipinas. Halimbawa matapos ka ng trabaho sa loob ng bahay ng mga amo mo is 10 or yeah, 10 p.m. mga kabablabs, pwedeng pwede ka pang makatawag sa asawa mo, sa BF mo. Kasi nga, for sure, maantay ka nila kasi nga pare-pareho lang yung mga oras yung mga kababy loves, no? Pwedeng pwede kayong mag-baby time. So, ayan siya mga kababy loves, no? Dito sa Hong Kong, hindi tayo maaabuso kasi may termination. Kumbaga mga kababy loves, hindi makakapag-take advantage yung mga amo natin sa atin. And dito mga kababy loves, no, may termination, break contract. Anytime na gusto mo or aayaw ka na sa amo, ay pwede kang umalis sa bahay nila or mag-break ka. Kapag yung amo naman is ayaw na niya sa'yo, gusto kanyang palabasin sa loob ng bahay nila, pwede kanya i-on the spot break or pwede siya mga kabilabs mag-send ng 1 month notice, vice versa, ikaw rin. So, patas ang labanan dito mga kabibilabs kapag nag-aayawan kayo ng amo nyo or ayaw na ninyo sa isa't isa kasi nga hindi kayo compatible, kumbaga hindi kayo ano, ang tawag dyan, hindi kayo bagay na magsama sa isang bahay kasi nga hindi kayo magkasundo. Anytime ay pwedeng-pwede kang makakauwi ng hindi naaabuso. Ganyan kaganda dito sa Hong Kong. Kaya mga kababy loves, no, huwag kayong matakot sa word na ayaw ko dyan sa Hong Kong kasi may termination. Mga kababy loves, dito sa Hong Kong, kapag ginawa mo yung trabaho mo ng maayos, nagustuhan ka ng mga amo mo, mga kababy loves, no, ang laki ng diferensya. Kumbaga, malaki talaga. Bukod sa dito hindi ka naaabuso, mga kababy loves, is malaki din yung sahod. Kumpara sa experience ko nung Middle East ako, ang sahod ko noon is 19,000 to 22. Nakadepende lang dyan sa base yan sa palitan. Pero ang sahod talaga ay nagre-range siya is 20,000 nung panahon ko, mga kababy loves, no? 20, oo, yes, 2019 to 2021 ako noon sa Saudi, mga kababy loves. And mga kababy loves, wag nga kayong matakot sa termination. Ang importante lang dito, gagawin natin yung trabaho natin, makisama tayo ng maayos, imposible talaga na mangyari yung sinasabi nyong ite-terminate kayo. Dito mga kababy loves, once nagustuhan ka ng amo mo, pwede niyang dagdagan yung sahod mo na bihira lang mangyayari kapag nasa Saudi ka nagtrabaho. So minimum lang talaga at doon, no, laging nalilate yung sahod. Sa akin noon, nalilate ng 2 buwan, halos 3 buwan, wala pang binigay na sahod. Sinasabi lang na bukra-bukra, o ganun. Kumbaga, bukas na, bukas na, bukas na, ganun siya mga kababy loves. Dito, bawal yan. Kapag hindi ka sinahuran mga kababy loves sa Hong Kong is pwede kang magreklamo sa labor or sa immigration mga kababy loves, no? Anytime, mga kababy loves, kung gusto mo pumunta doon is makakapunta ka kasi dito is may day off, no? Kung may problema ka is pwede mo siyang maasikaso kaagad. So, yan siya mga kababy loves, no? Thank you for watching. And mga kababy loves, kung nagustuhan mo yung ganitong video or mga ganitong kind of video dito sa aking channel po is marami po akong in-upload dyan paano mag-apply dito sa Hong Kong and tips and step by step paano mag-apply and mga guide na rin mga kababy loves, no? So, visit my playlist mga kababy loves. Grabe, at makita mo dyan kung ano yung mga gusto mong makita. And mga kababy loves, don't forget to subscribe my YouTube channel na rin kung nagustuhan mo yung channel na kagaya nito or mga video na kagaya nito. And click notification and pakihit ng all para ma-update ka sa lahat ng mga video na i-upload ko mga kababy loves. And ayun nga lang, thank you and God bless us all. Wow, bye-bye!